Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion reaction itong pahayag ni Congressman Pulong Duterte sa interview ni Alvin Tourism sa The Hague na tanong tungkol kay Jasmine Egan, yung protocol officer ni PRRD nung presidente siya, tungkol sa relasyon kasi nga yan ang naging sentro sa usap-usapan. So, ito na. Nagpahayag na si PRRD tungkol sa relasyon nila ni Jasmine Egan, kung meron ba siyang relasyon o wala. Oh, so ito, pakinggan natin si Congressman Pulong.
Wala man daw sila relasyon ni Ma'am Jazz kay di man daw sila igagaw. Di man sila igsuon, so wala daw sila relasyon. Kung kang Ma'am Jazz, ana siya nga wala man daw sila relasyon ni Ma'am Jazz kay di man daw sila igagaw. Di man sila igsuon, so wala daw sila relasyon. Kung kang Ma'am Jazz, ana siya nga wala man daw sila relasyon ni Ma'am Jazz kay di man daw sila igagaw. Di man sila igsuon, so wala daw sila relasyon.
So, <laughs> kita niya, nasa kulungan na siya. <laughs> Yung sense of humor niya, nandyan pa rin. <laughs> Nakakamiss po itong ating Tatay Digong. <laughs> Magbasa tayo sa mga comments. <laughs> O, sa mga hindi nakakaintindi, kay Bisaya, eh, wala, hindi niya pinsan, hindi rin niya kapatid, kaya walang relasyon. O, di ba? Klaro. O, sana tumigil na kayo. Sa kamamarites yung relasyon na yan sa Jasmine Egan na yan. <laughs> Pare-parehas lang sila, sabi ni VP Sara, puros girlfriend lahat yan. Isa lang ang pinakasalan, si Ma'am Elizabeth lang, all others, girlfriend. Okay. Speaking of girlfriend, ito si Senator Imee. Grabe naman tong Senator Imee, grabing pagbubulgar niya, oh. Binulgar niya na yung mga girlfriend ni PRRD sa isang public speech. Halos, saan na ba yun? Halos hindi ako makapaniwala <laughs> na itong Senator Imee. <laughs> Tuwan-tuwa pa siya, nagkwento sa mga girlfriends ni PRRD. <laughs> I don't know kung matuwa kayo o magalit kay Senator Imee sa ginawa niyang ito. Pakinggan natin si Senator Imee.
Kindergarten sa Kongreso. Tapos, lahat may crush. Sino yung taga-Agusan na yan? Maganda. Tapos si Presidente Erap na yon. Ayun, si Erap, oh. Gustong gusto. Sino yan? Sino yan? Pero, mas mabilis yung Rody Duterte.
Sandali, From the beginning.
Nangyari dyan? Gusto ng presidente, bakit yung isa na yung kasama?
Saba.
So, baka hindi alam, dili sabot, baka hindi alam ni Vice President ang tinuod na istorya ni Governor ang Angel Amante Matba o Presidente Duterte. Ako ang testigo noon.
Testigo.
Nasabot ako.
<laughs> Yan. Governor, dati Congresswoman Angel Amante, doon sila nagkakilala ni Congressman Rody Duterte. Nandyan din testigo si Congresswoman <laughs> Imee Marcos. Oh, ito, hindi na ito marites, talagang <laughs> sinabi na ng katotohanan ni Senator Imee at narinig ko rin si VP Sara nagbanggit tungkol diyan kay Angel Amante.
Ang tanan. Kay kami, tatlo kami nga mga congressman. Sabay-sabay kami mga congressman noon. Andyan, Congressman Angel, Congressman Rody, Congressman Imee. Tulo man kami. Sabay-sabay kami. Mga freshman yata kami lahat. Mga nobato ba? Kindergarten sa Kongreso. Tapos, lahat may crush. Sino yan? Taga-Agusan na yan. Maganda. Tapos si Presidente Erap na yon. Ayun, si Erap, oh. Gustong gusto. Sino yan? Sino yan? Pero, mas mabilis yung Rody Duterte. Sabi ko, "Nangyari dyan? Gusto ng presidente, bakit yung isa na yung kasama?" Kita ko, uy, si Angel, kasama ni Rody. Ano na yan? Tapos chismis-chismis kanya. Tapos, 2 buwan na nakalipas, usa na liwat. Sabi ko, "Sino yan?" Ay, isang buang-buang, maganda, taga-media. Kasama na naman ni Rody Duterte. Sabi ko, "Lintik na. Two-timing cheater ini." Okay. Next time na naman. Nagwawala. Nasa entablado. Si Rody Duterte na liwat. Congressman Duterte slams the Americans. Ang sabi ko, "Anong problema niya? Waray hiya visa. Diri hinatagan ng Amerikano kay may-ada girlfriend na liwat. Nurse sa Amerika." Ano? Sabi ko, "Three-timing cheater?" So one fine day, my good Governor Angel Amante, tinawag ang congressman galing Davao City, sinuntok sa tiyan at sinabi sa wakas, "Taksil, layuan mo ako."
Okay ba? Tama ba? Tama ba, Angel? Oh, tawa-tawa kay tinuod. Oh, nasabot na kamo. Yan ang hindi yan marites. Testigo man ako niyan. Alam ko.
The Philippine, it's a real joy to be with you.
<laughs> Oh, so, <laughs> yan po ang ating Tatay Digong. That's who he is. So, tanggapin na lang natin at pabayaan na lang natin <laughs> yung buhay niya. Wag na natin ano. Anyway, <clears throat> wala silang relasyon. O, di wala. Tapos, sinabi rin ni Congressman Pulong Duterte na pag makalabas na si Tatay Digong puhon, pag makalabas puhon, <laughs> puhon yung by God's grace, eh wala na siyang mauwiang bahay dahil ibinenta na daw yung greenhouse. Eh, sabi ni Congressman Pulong, sabi daw ng nanay niya, si Ma'am Elizabeth, uuwi daw si Tatay Digong sa bahay ni Ma'am Elizabeth. Wow! Balik sa original. <laughs> So, yan, mga personal na buhay na yan, eh, sabi. Pabayaan na lang natin yung ganyan. Basta importante is masaya ang ating Tatay Digong. Kung saan ka masaya, susuportahan ta ka. Di ba may patalastas na ganyan noon? <laughs> So, ipagpatuloy po natin pagdarasal sa ating Tatay Digong yung kanyang health, ang kanyang kondisyon sa loob ng ICC at sana ma-approve ang kanyang petition for interim release. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Nako sa saging lakatan ni Manoy Boy ug mao na ni ang una niyang tanom og mga maayo gyud og dagko na pod. Maayong buntag ya, Manoy.
Maayong buntag pod.
Oo.
Gabono ko.
Gabono ka, Manoy.
Oo.
O gawas nga hinlo, padayon pod silang Manoy ani sa pag-abono. Og salamat sa nagsuporta sa pagpananom og sa paabono. Ug karon mao pod ni ang ikaduha ni Manoy nga iyang tanom nga saging lakatan. O gawas nga hinlo, mga tambok pa gyud ug mga dagko na ang iyang saging.
So padayon silang Manoy sa pag-abono. So kini ang among saging lakatan, 2,000 ni kapin. So daghan-daghan gyud ni. So karon mananom na pod mi og kape. Ug karon gawas sa saging nga lakatan nga tanom ilang Manoy, nananom pod sila og kape. Kining kape tag 25 ani ang kada isa ka punuan ang among pagpalit.
Tang ko lang Ginoo. Sa tanaw sa video, padayon sa pagsuporta sa among gitanom. Ang unang among gitanom, lakatan. Unya kay mas mahal man ang kape di sa lakatan, so lakata o kape na pod ang among gitanom. Salamat kay.
Pila ka punuan man ang imong tanom nga saging lakatan?
Kuan ni 180 tanan ni ka punuan.
Ay.
Ang akong itanom nga kape, ipaabot na ako ni sa 700.
Oo. So salamat kay Manoy.
Og salamat po.